Magandang umaga sa inyo lahat. Dito ulit si Sir Paolo para sa bago nating topic. Ito ay ang paglipat ng kurba ng supply. Paano nga ba lumilipat ang kurba ng supply? Kasi napapansin ko, ang mga mag-aaral ay nalilito sa paglipat ng kurba. So may dalawang dahilan kung bakit lumilipat ang kurba. Meron dalawang itsura ng paglipat ng kurba. Unang dahilan ay dahil sa presyo, pangalawa ay dahil sa salik na hindi presyo. Kapag sinabi natin salik na presyo, ito yun. Kapag nagbago ang supply ng dahil sa presyo. Tumaas ang presyo, ano mangyayari? Sabi sa batas ng supply, tataas din ang supply. Bumaba ang presyo, bababa rin ang supply dahil ang presyo ay ang ating independent variable. So nakadepende, sa ganitong sitwasyon, nakadepende ang supply kung gaano karami sa pagbabago ng presyo. At kapag ganun ang nangyari, meron tayong tinatawag na movement along the line. Kung sinabi natin movement along the line, itong isang supply curve lang ang makikita mo. Okay? Kapag tumaas ang presyo, ayon sa batas ng supply, tataas ang supply. So, kung dati, sa halagang piso, meron kang 5 supply, tumaas sa 2 piso, magkakaroon ng pagtaas ng supply. Sa sitwasyon na to, naging 10. So, mula rito, lilipat lang siya dito. So, kaya natin sinasabi movement along the line dahil may linya ka at nagpapalipat-lipat lang dito yung supply. Okay? So, isipin na lang natin na itong mga linya na to ay puro tuldok na pinagduktong-duktong natin. Pero sa sitwasyon na to, pinapakita ko lang yung halagang piso at 2 piso at ang supply na 5 at 10. So, ibig sabihin, ulitin ni Sir Paolo, ang dati mong presyo ay piso, sa halagang piso, mayroon kang 5 supply. Ngayon, nung tumaas ng 2 piso ang supply, ay ang presyo, magiging 10 ang supply. Okay, so ito, kung tuldok mo rito, ay mag-move along the line hanggang ma-reach niya itong pinagtatapatan ng dalawa. Kaya kadalasan sa mga example, may 1, 2, 3, tapos dito rin 15. So movement along the line, isang kurba lang kapag presyo ang pinag-uusapan. Tandaan natin, kapag ang dahilan ng pagbabago ng supply ay dahil sa presyo, magkakaroon tayo lamang ng movement along the line o isang kurba lang ang makikita niyo. Okay? So minsan, matatandaan niyo yung mga tinuro ng inyong mga guro, dalawa yung kurba. Okay? So ano ba ibig sabihin nung pag naging dalawa yung kurba? Tignan natin dito.
So, meron tayong tinatawag na salik maliban sa presyo o sa English, the non-price determinants. So, what are the non-price determinants? Ano-ano yung mga yun? Ito yung mga nakakapagpabago sa supply kahit hindi nagbabago yung presyo. Ito yung mga yon. Pagbabago sa teknolohiya, halaga ng salik ng produksyon, bilang ng nagtitinda, pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto, eh syempre, ekspektasyon. So, pag-usapan natin sa isa. Pagbabago sa teknolohiya, merong isang kumpanya na mano-mano ang paggawa ng isang produkto. So, ang ending, mababa ang kanilang supply. Pero, nung bumili ng mas maganda o mas high-tech na mga makinarya, dumami yung supply, pero yung presyo nila hindi nagbago. Okay? So, halaga ng salik ng produksyon. Kung ikaw ay gumagawa ng, halimbawa, leche flan, okay? Mahal ang itlog. Dahil mahal ang itlog, konti lang ang magagawa mong leche flan. Pero nung nagmura yung itlog, dumami yung kaya mong gawin na leche flan na hindi nagbabago yung presyo kung paano mo siya binibenta. Bilang na nagtitinda, halimbawa, konti lang nagtitinda dahil hindi uso. Halimbawa, lato-lato. Ngayon, nung nauso yung lato-lato, same price pa rin, pero dahil nakita ng mga tindera na mabenta ito, madami na yung nagtinda ng lato-lato na nagbuhos ng maraming supply na hindi naman nagbabago sa presyo. Eh, pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto, o ito yung tinatawag natin substitute, complementary goods. Yan. So, halimbawa, kape at asukal. May isang tao na, hindi pala, sa demand pala yun. Pag sinabi natin pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto, may dalawang produkto na naaapektuhan nila ang isa't isa pagdating sa supply. Halimbawa, bigas at mais, di ba? So, may isang farmer na nagtatanim ng bigas at mais, pero na-realize niya na mas mahal ang bigas ngayon sa market. So, hindi naman nagbago yung presyo ng mais, pero bababa ang supply dahil ang mga farmer ay gusto nang magtanim na lang ng bigas. And of course, the expectation sa presyo. Kung nakikita ng mga negosyante na magtataas ang presyo ng isang produkto, maaaring bumaba o tumaas ang kanilang supply. So, tingnan natin dito. So, paano nga ba lumilipat ang kurba? Dito na yung nakikita yung dalawa na yung supply curve. So, nagkakaroon ng pangalawang kurba kung nagbago ang supply habang ang presyo ay nananatili. Tingnan nyo, walang arrow dito. Diba? Dito lang yung arrow kasi dito lang nagkaroon ng pagbabago. Mula 1 naging 10 or 10 naging 5. Mula 5 naging 10 or 10 naging 5. Tingnan natin dito.
Kapag tumaas ang supply habang ang presyo ay nanatili, ang kurba ay lilipat sa kanan. Tandaan yan, ha? Pagtaas ng supply, ang kurba ay lilipat sa kanan. So, dapat ang arrow niya mula kaliwa, QS1 mo ito, papunta QS2 na nasa kanan. Paliwanag natin. Halimbawa, may isang produkto na lato-lato. Ayan. So, sa halagang piso, halimbawa piso lang yung lato-lato. Sa halagang piso, may 5 supply. Pero dahil nauso ito, dumami yung gustong magtinda. Hindi naman nagbago yung presyo, dumami yung gustong magtinda, so dadami yung supply. So, lilipat dito yung supply, naging 10. So, piso pa rin, pero hindi na 5 ang kanyang supply, kundi 10 na. Okay? So, mula rito, lumipat pakaliwa. Ano ba yung mga sitwasyon na kung saan tumataas ang supply habang ang presyo ay nanatili? May naisip ba kayo? Diba, example natin kanina, lato-lato, tumaas ang supply dahil nauso. Diba? Pagdating naman sa teknolohiya, halimbawa may magsasaka na gumagamit ng kalabaw. Ngayon, binigyan siya ng incentives ng pamahalaan o ng subsidy, binigyan ng mga pananim, libre, or nagbago ang kanyang teknolohiya. Nagkaroon siya ng traktora, mas tumaas yung supply niya dahil mas mabilis na siya nakakapag-ani, nakakapagsaka. So, hindi naman nagbago ang presyo ng bigas, tumaas ang supply dahil high-tech na siya from kalabaw naging traktora. So, tandaan natin, uulit natin, kapag tumaas ang supply, ang kurba ay lilipat sa kanan. Ito ang QS1 mo, pupunta sa QS2 na nasa kanan. Okay? Ang presyo ay nananatili. Paano naman kapag bumaba? Una pa lang, maliit ang araw na to ha. Baliktad to, hindi na baliktad ni Sir Pao. O, halimbawa, ito na ang QS1 mo. Bumaba, nalaos na yung lato-lato. Yung dating 10 ang nagsusupply sa halagang piso, naging 5 na lang. Wala na masyadong gustong magtinda ng lato-lato. So, piso pa rin siya, pero bumaba siya yung supply niya. Hindi bumaba o tumaas ang presyo. Talagang nalaos lang siya. So, ang supply lilipat sa kaliwa. Again, mali itong arrow na to. Mula 10, naging 5. Ito ang QS1 mo. Ito na ang QS2. Okay? So, ano ba ang mga sitwasyon na yan? Halimbawa nga, nalaos. Diba? Nalaos yung isang produkto, kumonti yung gustong magtinda. Okay? Tandaan natin, Kapag bumaba ang supply habang ang presyo ay nanatili, ang kurba ay lilipat sa kanan, ay sa kaliwa. Okay, mula rito, papuntang kaliwa. O sige nga, tignan nga natin kung talagang alam niyo na. Ito yung mga sitwasyon, kung mayroon ba talaga, kung natutunan natin, sagot kayo sa comment kung ano ang mga tingin niyo ng sagot habang nag-activity tayo rito. So, kaliwa o kanan. Unang tanong, nauso ang laruang Labubu na unang lumabas noong 2015 ngayong taon. So, dati pa siyang lumabas, pero ngayon lang siya nauso. Kung ikaw ang may-ari ng kumpanya ng Labubu, dadagdagan mo ba ang supply mo o babawasan? Nauso. In short, tumaas ang supply. So, dumami ang production ng supply dahil nauso eh. So, yung may-ari ng Labubu, dinagdagan niya yung paninda niya. Next, nasalanta ng bagyong Kristine ang mga pananim na palay ngayong buwan ng Oktubre 2024. Kaliwa o kanan? Ano kaya ang mangyayari sa mga pananim? Dadami ba ang supply o bababa? So, ang sagot ay kaliwa. Bababa ang supply dahil salanta. Next, nalalapit na ang araw ng Pasko. Ano ang mangyayari sa supply ng Christmas decoration? Nakapunta na ba kayo ng Divisoria? Kapag Pasko, ano ba nangyayari doon pag December na? Tumataas ang supply, so ito ay lilipat sa kanan. Nalaman ng mga tindera na lagi nagpapa-assignment si Sir Paulo ng graph sa graphing paper. Ano kaya mangyayari sa supply ng graphing paper ng mga tindera? Dadami o bababa? Yung presyo, hindi natin pinag-uusapan. Supply lang. Kanan, kaliwa. So ito ay lilipat sa kanan. Ayan, very good. So bonus question. Sino ang kamukhang artista ni Sir Paulo? May idea ba kayo? Kita niyo na ba yung mukha ko? Simple lang. Eh di si, sabi ng mga estudyante ko, si Alden Richards daw. Pero nung nakita ko kung sino yung picture, ayan, si Alden Richards. <laughs> So anyway, sana may naintindihan kayo, nagets nyo kung ano yung sinasabi ni Sir Paulo dito sa topic ko. At kung may tanong kayo, comment lang kayo. At huwag kayo mahiya, magre-reply tayo basta kaya ni Sir Paulo. At pwede kayo mag-comment ano yung mga topic na gusto nyo talakayin natin kahit ano sa AP na subject. Hindi lang economics si Sir Paulo, tuturo rin tayo ng history. And maraming salamat sa pakikinig. Paalam!